Ito po yung huli namin. Ito pa. Ito pa isa. Ah. Ayan na. Nagulo na. <laughs> Ito po, nangangawil kami. Namimingwit. Ah, napakahirap pag video, umuulan. Ito, <laughs> nakaganito ako yun. Raincoat, plastic. Ano? Oh, nakadali? Wala. <laughs> Bokya. Laki ng tubig, baha. Ay, may tulay. Ay po, baha siya. Nababasa na cellphone. Umuulan. Hirap pala mamingwit pag umu umuulan. Kabaha. Ito, may pang-ulam na kami. Oh. Sigurado na to. May tilapia, may hito, may igat. Oh. Sarap to, gata. Oh. Sinagpang na yata, wala pa. Ay, baha talaga siya. Kinikitib, kinikitib. <laughs> Napakaliit. <laughs> Sayang yan ah. Pa palakihin mo muna. <laughs> Napakaliit naman. Gadaliri. Wala, baha talaga eh. Hindi makita ng isang ano eh. Hindi makita ang pain. Dilim pa ng paligid. Baka darating na naman yung bagyo eh. Bagyong Dindo. Ah, madilim, ano talaga, baha. Ititigil ko muna ako pagbigyot. Hindi ano, maulan, mababasa ang cellphone ko.